Ala, isa pa ganan.
Ganyan.
Yan, sige, bilisan mo. Diretso mo lang. Patak. Andyan pa ba?
Ay! Oo, ang bigat! <laughs> Wait lang, ang bigat!
Sige, sige, sige.
Sige, angatin mo!
Wait, parang ang bigat ka. <laughs> Wait lang. <laughs> Wow!
<laughs>
Guys, ganito mamingwit.
An, tulungan mo.
So, may bago na akong profession.
Oh!
Kahit isang kilo.
Jumbo hotdog.
Kahit isang kilo.
Ah, laki. Tingnan.
Pagkano niya, mga ano kayo?
Apat.
Napakalinaw nung lupit nung inaanak ko. Oh. Oh. Hawakan mo, hawakan mo. Tapat mo yung kamay mo. Yan. Laki.
Patay na na. Gumagalaw pa.
Sarap niya, inihaw. Hello guys, good morning. Samahan nyo kami sa isa na namang bukid adventure namin. Dito sa Edong's Farm. Babagsak na ang papaya. Malalaki na, boss Nel. Ha? Ano?
Pero nang buwasan na doon. May dala ka bang pagkain?
Oo. Isang sako.
Yan na lang.
Kahit ano mo lang. Yung isang beses lang sa isang araw.
Eh, kahapon lang pagkain ng hapon. Sa laki ko ng ito, mas lalo.
Mas marami. Ito, mukhang malalaglag na rin. Oh, laki. <laughs> Ang daming bunga. <laughs> Hindi ba siya, ano, hindi ba siya tubo?
Ganun lang din yan eh. Kamukha ng akin namin.
Mm.
Kaya lang siya, pula.
Ayan na.
Dami niyan.
Gulat ko.
Huli ba? Huli! Huli!
Ayan, Liza, dito mo video. Liza, ayun. Pag yung
Idol Nel, gaano kalaki ang nahuli mo?
Medyo maliit. Pero okay na yan.
Hindi, malaki na yan.
Pwede na, pwede na, pwede nang iihaw yan.
Kaya sumalo ka na dun. <laughs> Sama-sama na eh. Oh.
Hunting ang panalo.
Unti-unti lang.
Yan, nandyan.
Umatake ang
Yeah, first catch dito sa farm, ay sa pond 1.
Sa panduan. Kulay itim.
Ito ang mga itim na isda rito.
Oh.
Malaki.
Yun!
Ayun, ayun.
Yun, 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 yun.
Mukhang maliit.
Maliit pa ba yan?
Kaya!
<laughs>
Check!
Na. Linubog, nilubog. Ayun.
Ayun!
Ayun, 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 ayun.
Maliit. Sabi niya eh.
Pwede, maliit pa ba yan? Pwede na yan.
Maliit. Hindi, diretso mo lang. Ano pa? Nandiyan pa ba?
Ay! Oo, ang bigat! <laughs> Wait lang, ang bigat!
Sige, sige, sige.
Sige, angatin mo!
Wait, parang ang bigat na. <laughs> Wait lang.
<laughs>
Wow!
Ayo.
Ano na ako, di na ako dentist. Mangingisda na lang ako.
Pakita mo kay tita mo.
Oh, dali. Sabihin mo muna guys, at ganito pamimilmit. <laughs> Tulungan mo.
Guys, ganito mamingwit. So, may bago na akong profesyon, hindi na dentista.
<laughs>
<laughs>
Dentistang mangingisda.
Mangingisda na. <laughs>
Laki. Picture mo siya isa.
Ayos, okay, okay.
Nice, picture.
Nice.
Sa'yo na lang. Huwag mo muna, Eliza. Yung car.
Patay.
Yun. Yun na. Wala pa.
Ayan na.
Ayun. Gotcha. Malaki ba?
Wow!
Kailangan ko maliit.
Maliit. Maliit.
Parang ang bilis malobat.
Yan, padala kang yelo sa kanila. Kung may pupunta.
Yan, meron sa bahay, ano.
Ayun po.
Sino pong pupunta?
Si ano.
Huli.
Oo. Ah, huli rin ako.
<laughs> Kakinta ba no?
Nilabani. Sobrang lalaki na apatan lang. Aray.
Saan niyo po lalagay dito?
Diyan nga lang. Kaso, di ba dyan may bubong?
Doon lang sa baba, eh, meron bibili eh.
Kapit lang yung tarp.
Huli, huli. Malakas, malakas. Huli, huli. Malakas, malakas. Huli na yata. Oh, ayan.
Yan, laki. Ano, sakto ba? Sakto.
Aba, laki niyan.
Malaki!
Eh, sinupin mo muna ba? Bago tayo gumawa ng marami. Pasilip mo ba? Parang dapat na naman ang gagawin natin. Baka mataba yan ah.
Parang pirana.
Ano kaya natin yan?
Busog na.
Paano malalaman pagka
Mag-iihaw muna kami.
100 po ba isa dito?
Pang ulam.
Na kilo?
Ang balak nga lang ay kuwan eh. Pabutan.
Pang-ulam lang.
Ang balak lang pang ulam ang huli.
Andito mo na ilagay oh.
Hindi pa na ano? Honey dog.
Okay na ba yung paihaw mo? Maliit. Dito din? Maliit.
Kaya ka na na. Ay, may timat niya. Pwede na. Benta. Ang benta ano? Ito binigay ko sa'yo. Ginamit mo isa?
Ah.
4 na kilo pa. Bayad na kagad.
Siyempre. 5 kilo, di 500 na. Kano? Ay, malaki ah. Ayun, huli. Ayun, huli.
Mga huli nga. Ba, ba, ba.
Mabit ata eh.
Malakas ah.
Ay, malaki pala. Malaki na pala. Dapat pante para mabilis. Pagpantihan ng single.
Yun.
Malalaki na pala.
Malaki na dali ko. Oh. Huli. Malaki pala yung nadali ko.
Yan po kami meron.
Yung pili natin, Red Horse, saka Alfonso. Alfonso sa mga babae. Kakain na mga kapitbahay.
Galing. Makain. Galing ng bunso ko, dami nakain na.
Nilangoy nga namin nung linggo. Diyan kami hanggang tanghali namin nilalangoy. Nililimas lang namin mga damo. Yung mga nilagay ni Darling na damo na aquarium eh. Kumalat na.
Nadali. Natsyempo, huwag lang magugulat.
Yung kulang-kulang.
Gusto pala habulan lang.
Ayun.
Oo, di ba?
Kaya ka na, lalagyan ko lang ang plato mo ng kanin.
Ulo.
Gusto pala habulan lang.
Kung binatukan mo ah.
Singil yan.
Lupit nung inaanak ko, oh. Oh. Hawakan mo, hawakan mo. Tapat mo yung kamay mo. Yan. Laki.
Nasa papa mo?
Taas na papa mo.
Oo. Oh, kumuha, laki pala, no?
Iihaw ba natin yan, Liam?
Siya pa.
O, yung aalagaan mo. <laughs>
Lalagyan natin doon sa nilalagyan.
Ito, kami na sa'yo, dali. Nandiyan papa mo.
Ako na, ako na.
Ayan na.
Ako na, ako na, ako na. Ayan, si Liam, nakahuli. Nakahuli si Liam. Ayan na, Liam.
Nakita ko eh. Ito? Liit.
Eh, kaso bumuhol eh.
Sa akin.
Hawakan mo phone ko, dali. Video mo ako. Ayos ko lang.
Tatapat ko sa isla.
Ay, wala. Tumalon. <laughs> Liam, pakita mo dito. Pakita mo kay mami. Oh, up, up, up. Diyan lang, oh.
Oh, galing naman nakahuli ulit ah.
Oo, oh, dyan lang dito.
Oh, red horse. <laughs>
Kahit isang kilo.
Jumbo hotdog.
Kahit isang kilo.
Ah, laki. Tingnan.
Apat.
Napakalinaw ng woman natin. Yan, oh.
Sabi ko pa kay Donna, nagsusuka ako. Sabi niya, hindi nga. Susuka ako.
Dennis, mas maganda yung camera ko.
Mhm. Kalapit, kalapit.
Oh! Puta, sharpshooter! Oh, puta! Sharpshooter! <laughs>
Kaliko.
Palubog na ang araw, guys. Thank you for watching. Magluluto muna kami ng dinner. At kakain kami sa bahay. Ketchup ba lalagay mo? Ice oyster. Pampano?
Hindi niya alam kung ano amoy ko. Isda, bulate.